Nagpunsisok ang libuan ka mga deboto og miyembro sa Simbahang Katolika alang sa canonical installation sa ikalimang arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Alberto Abet C. Uy, sa Cebu Metropolitan Cathedral karong Martes, Setyembre trenta. Kini nga makasaysayanong kalihukan gitambungan sa pipila ka mga arsobispo ug kaparian gikan sa Talibon, Tagbilaran, Diocese of the Philippines ug dinhi sab mismo sa Cebu. Mismong ang Apostolic Nuncio sa Pilipinas, si Archbishop Charles John Brown, mao'y nag-install kang Archbishop Abet sa iyang katungdanan. Mitambong sab ang tulo ka mga kardinal atol sa installation, si Luis Antonio Cardinal Tagle, Cardinal Pablo Virgilio David ug Cardinal Jose Advincula.
My heart was restless, and sleep never came. For I knew my life and mission had just changed forever. Grabe ang taga-Sugbo nga nidawat nato. I come as your unworthy servant, knowing very well that I cannot fulfill this mission alone.
Sa wala pa namulong si Archbishop Abet atubangan sa libuan ka mga deboto, mipadayag una si kanhi Archbishop Jose Palma sa iyang kapasalamaton sa mga Sugbuanon ug paghatag og suporta sa bag-ong arsobispo.
Arriving in Cebu never felt like stepping into an unfamiliar zone, because the love of the Cebuanos enveloped me from the very beginning, making it clear that I was not just a visitor.
Makasaysayanon sab nga mismong si Cardinal Luis Antonio Tagle ang nagwali atol sa installation kung asa iyang gipahibug-atan nga ang pagkatudlo kang Archbishop Abet natunong sa Jubilee Year twenty twenty-five nga misentro sa tema nga Pilgrimage of Hope. Panghinaot ni Cardinal Tagle nga unta sa pagpangulo ni Archbishop Abet dinhi sa Sugbo, mamahimong timaan sa usa ka synodal church, usa ka simbahan nga nagtinabangay ug nagkahiusa.
All in the Archdiocese would welcome each other, talk with each other, learn from each other, especially from those who differ from us. Refrain from wishing ill of others, Jesus rebukes that attitude as contrary to the pilgrimage to Jerusalem.
Gani nahinabi sa MyTV Cebu News Team ang singkwentay sais anyo si Marites Haukulan nga mibiyahe pagikan sa Hindulman, Bohol, paingon dinhi sa Sugbo aron personal nga makasaksi sa installation ni Archbishop Abet.
Taga Bohol mi kami nya. Gabii mi nilarga. Nya ganiha kadlawon ni abot sa Pier tres, mga alas dos siguro to. Lipay kaayo pud mi nga nag-uol kay nawala na mi.
Samtang miawhag si Archbishop Abet sa publiko nga magpadayon sa pag-ampo ug pagmatngon batok sa mga kritikal nga isyu sa katilingban. Lakip na ang korupsyon, mga anomalya sa flood control projects ug ang paghunong sa mga political dynasties.
We really need to pray because right now it's difficult to uh, see who is telling the truth, no? Uh, a lot of our people are really, it seems like helpless, no? Because they don't understand who is really telling the truth. So, of course, that the truth will come out, no?
What is your prayer? The Father and the Son and the Holy Spirit.
Kini si Liza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.